Ay, Lips, ako mga naniningil ng pautang na bigas at may utang kayo kagabi.
Ako tigilan mo, kabibili ko lang ng bigas namin, isisingil ka na naman. Kaya nauubos.
Hindi kagabi, kumuha kayo din kahit gabi, madaling araw.
Eh, bakit mo pinautang? Hindi ko naman sinabi pautangin mo.
Ay, hayaan mo, sa susunod.
Hindi ka napapautang eh.
Hindi na ako.
Yung binili ko pang cover kama, hindi mo na ibinalik. Naiwanan ko lang sa upuan, hindi mo na ibinalik.
Ako'y lagi ba magsisingil?
<laughs> Maganda ang buhok mo.
Ibalik mo. Oo.
Babalik.
Alam nang di spring. At tagdukdukin ng ulo ko.
Gaguto ka na, mga utang ko.
Ba ako lagi ang pagbibintangan ng naiiwanan ay siyang dala ng dala din at bago hindi naman dinadala pa uwi, bago ang pagbibintangan kinukuha ko daw.
Naka-uniform pala si Bakla.
Anong kinakulot ako mangutang?
Nasa po ka na dito ka, mga na.
<laughs> Pautang.
Lagi nga wala ding bigas sa amin.
Kalayo ng bahay ng poka kaning iyan.
Hoy, kulot pa yung akong bigas. Kami ay naghihirap na.
Wala nga ako laging bigas.
Kaya na ang pinakamayaman ha sa amin. <laughs> Si Kulot na ang pinakamayaman sa aming apat, guys. Kaya dapat yan ang inuutangan ng bigas.
Oo, pahingi kami.
Sa dami namin, sa amin pa kayo uutang, hindi nga kayo
May laman ka, Ray? May laman?
Alin?
Magkakalaman pa ina kay lips nga ang tatlong gatang.
Titingnan ko nga at ako'y uutang ng 5 gatang.
Apat daw. Ay.
Ubos.
O, apat pala yun.
Ay, 5 gatang.
Huwag naman kadagdagan doon si May.
Nadagdagan pa ng sabi apat
Ilan, ilan?
Apat na gatang daw,
Apat.
<laughs> nadagdagan.
huwag naman kadagdagan.
Inakal sa gatangan nyo, apat.
Patay.
Sabi nadagdagan.
Sabi ni Lolo sa amin, umutang din daw ng isang gatang ng isang araw. Ah, oo nga, nung madaling araw na may dalawang
Oh, ilan na?
Ano, ano,
tabo.
Oy, oy, oy.
ano? <laughs>
Ba't wala akong natikmang kaning?
Lima na, lima. Ay,
Hoy, sa amin, isang
Nung madaling...
binalot.
gatang. Sa amin, isang gatang din.
Yun,
Yung kay
Oh, isang
may lima na.
Chacone, isang gatang daw.
Ay! Ang biniling isang kaban ay ubos na lang ang bayad.
Ang binili ko palang isang kaban, pambayad lang lahat sa utang.
Marami na utang sa atin si Bakla at lagi doon nakain.
Tingnan niyo ang buhok ko, halatang halatang stress na.
Oo, sa amin kanin ni ano eh, hindi na nakain.
Yan, naniningil pa ng kanin. <laughs>
Guys, hindi na nga bigas ang inuutang ko, kanin na laang para kung sa gayon,
Kasama lang kanin.
Naniningil pa.
hindi na babayaran. Sisingil pa din pala ako kanin.
Bye guys, simula ng kabataan, ng utang na ng utang ng kanin.
Ay, si Iying ina sa nicho ng malaon, ang utang kong bigas hindi pa bayad. Sako-sako.
Titingnan natin ang... Nakaw, kakaunti na nga.
Wala na nga kami bigas.
Huwag ka pa aba call center.
Wala na nga.
Wala na nga pambili ng gamot.
Isinangla. Pambili ng bigas.
Sasanla ko muna makina ko sa iyo.
Ang mahal pala ng Ator basta tina iyon.
Oo nga.
Nagulat ako, sabi ko 10 pieces po. Ikabaga naman sa akin, 498 po. 50 po ang isa.
Baka naman
Alam mo sabi, iuurong niyo po. Hindi na po.
<laughs>
Ay, anong iinumin ni inay na gamot?
Sabi ba naman ng ano eh, papalitan niyo pa po.
Anong iinumin ni inay na gamot kung
<laughs>
Ay, ano sabi ko, anong ipapalit niya?
Paano kung ang dala mo lang ay 300?
Nicole, wag ka naman tamad, babe.
Buti nga't limandaan ang dala ko, may sukli pang dos.
Hindi na naaawa sa kanila.
Eh di hindi na, ano na lang, generic na lang mabibili.
Generic ang mabibili mo.
Sahina naman noon.
Mama pakikita.
Guys, aray, sa mga nagtatanong kay Kulot, ari po.
Dati nag-apply po kasi siyang architect.
Very good.
Kaya po siya ay nawala sa amin ng...
Ilang araw.
Architect, engineer.
At saka po, casino girl.
<laughs> Naging casino girl siya, guys.
Yan guys.
Kaya siya nawala.
Wala po, hindi po kami magkakagalit guys. Talagang siya po ay nabisi lang sa kanyang pagpapagawa ng bahay daw.
Ayan guys, sa mga nagtatanong at nagko-comment kung bakit daw, ano, kung kami daw ay magkakagalit, hindi ho kami magkakagalit.
Yun ah, bating-bati kami. <laughs>
Saka ayaw lang magpautang ng bigas.
Kaya nga. Kaya ho hindi napunta din eh.
Basta, wag mo
Eh ayaw magpautang ng bigas. Kaya hindi napunta din eh.
akong huntahin ng huntahin. Apat na gatang ang utang.
Kaya mo ang ano, kinita ko ngayong araw.
Baka naman mamaya madagdagan pa ha, call center. Di sa iyo na naubos ang isang kabang bigas na binili ko.
$7.
Apat na gatang laang naman.
Sa ano?
Ano kaya?
Facebook.
Ba't ito eh, lamig na lamig ka?
Hindi naman at nakikita ang aking malaking braso.
Ewan ko di yan.
<laughs>
Guys, ayaw pong magpa-check up. Ang mayo-may umaaho na.
Gusto ko magpa-check up.
Nasa ngalangala na ah.
Sabi ko, gasino na ang pagpapa-ultrasound. Kaysa naman gagastos ka ng libo-libo pag naka-confine na.
Hindi.
Eh,
Magpapacheck up ako at gawa ng hindi naaalis ang hilo ko.
may hormonal imbalance ka ga. Tama ang regla mo?
Unan, tatayo ka din.
Bigyan mo yung madre dyan.
Sabi mo makatayo ka nakagayak ka.
<laughs> Magaling si Ite Takoni.
So, ayan guys, yung ano, third session ng kanyang dialysis. Super lakas niya.
Ba't parang halo-halo na ang vlog nyo? <laughs>
Guys, ako'y nagtataka. Si Tito Archie ang dialysis. Pangatlong session na.
Oh.
Ang lakas! Ang lakas! Ngayon, si Ga.
Oo.
Okay, harap kay Ga.
Ngayon, siga, parang siya ang dinadialysis.
Ngayon, si Ga, siya pa ang patang-pata sa buhay. Parang siya ang dialysis.
Guys, alam niyo naman ang pangyayari sa buhay ko. Simula kay Tito Arch, ako na nag-asikaso lahat.
Naka-charge.
Kaya ako'y ganare.
May paninda pa yung chicken fillet.
Kaya bumili kayo sa akin ng chicken fillet.
May ano pa yan.
Suubin mo nga iyang ina mo. Suubin mo.
Tuubin mo nga yan.
Ano pala maganda pa pansuob?
Hindi eh. Oo.
Assorted ba yung vlog nyo?
Oo naman, lahat ng mga nangyayari sa buhay namin, ikukwento namin.
Sorted. Kamusta naman, bebe?
Okay lang po.
Yan guys.
Ay, guys, alam
Eh, mami mo na yan, mami.
niyo ba, ari, nagpabebe kanina, nagpasubo sa akin ng kanin.
Ba, alam ang kaliwa, ang ulam kay malansa.
<laughs>
Di ba tatapon sa akin?
Huwag naman maglambing, Tuto. Sa lakas mong iyan, Tuto.
Hoy! Yung pani!
Isasama ko pala si Bakla.
Bye.
Alam mo, muntik na sa mukha ni call center eh.
Kaya nga, eh, pinakita ko.
Sorry, be.